Peace of mind o kapayapaan ng isip. Yan ang gusto nating lahat. Masasabi mo na ikaw ay may kapayapaan ng isip kapag madalas na panatag ang kalooban mo. Kapag may kapayapaan ka sa iyong isip, maswerte ka dahil hindi lahat ay mayroon ito. Paano nga ba magkaroon ng peace of mind? Iyan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Number one, umiwas ka sa gulo at sa mga tao na negatibo. Lumayo ka sa mga sitwasyon na magulo at delikado. Wala kang peace of mind kapag madami kang kaaway. Umiwas ka din sa mga tao na negatibo ang paningin sa buhay dahil mahawa ka sa pananaw nila at dadating ang araw na magiging ganoon ka na din. Mas magandang kasama ang mga tao na nai-inspire ka at nabibigyan ka ng pag-asa kaysa doon sa minamaliit ang kakayahan mo. Surround yourself with positive people. Number two, matuto ka na kontrolin ang emosyon mo. Life is unpredictable. Paminsan-minsan, may mga pagsubok na dumadating sa buhay ng tao. Gaya ng problema sa pera, sa relasyon, sakit sa pamilya, pagkawala ng trabaho, at kung ano-ano pa. Normal lang na ikaw ay mag-alala, pero never let your emotions overcome you. Isipin mo na ang lahat ng iyan ay lilipas din. Pero sa ngayon, kailangan mo na pilitin na maging kalmado para makaisip ka ng paraan kung ano ang mga gagawin mo. Kapag wala kang kontrol sa emosyon mo, hindi ka magkakaroon ng peace of mind. Number three, count your blessings. Gratitude is a powerful tool for peace of mind. Isipin mo kung anong blessings ang meron ka ngayon and be thankful. Gaya ng pamilya mo, iyong mga kaibigan, may pagkain ka, may tinitirhan, at kung ano-ano pa na dapat mo ipagpasalamat. The more blessings na nakikita mo sa buhay mo, mas lalong nagiging payapa ang isip mo. Number four, iwasan mo magtanim ng galit. Nasaktan ka ba dahil may nagtrato sa iyo ng hindi maganda? Normal lang iyan nararamdaman mo. Pero kapag sobrang tagal mo na ito dinadala, hindi na ito makakatulong sa iyong mental health. Kahit anong inis mo sa kanya, hindi mo na siya mababago. Kaya lumayo ka na lang. Halimbawa, may mahilig mangutang sa iyo, pero hindi naman siya nagbabayad. Huwag mo na siyang pautangin sa susunod at huwag mo na din siyang kausapin. Maski napatawad mo na siya sa nagawa niya. Forgiveness doesn't just benefit the person you forgive, it also benefits you. Number five, maglaan ka ng oras para sa prayer o sa meditation. Ano man ang relihiyon mo, malaking bagay na ikaw ay naglalaan ng oras para sa pagdarasal. Kung wala kang relihiyon, pwede ka mag-meditate. Sa pagdarasal o meditation, nagkakaroon ka ng connection. Hindi lang sa iyong pananampalataya, kung hindi, pati na din sa sarili mo. Subukan mo gawin ito ng madalas. Gagaan ang iyong pakiramdam at magiging payapa ang iyong isip.
Number six, bigyan mo ng oras ang sarili mo. Gawin mo ang mga hilig mo, gaya ng pagpunta sa spa, barbershop, parlor, pag-e-exercise, panonood ng mga paborito mong K-drama o telenovela, pamamasyal, at kung ano-ano pa na hilig mo. Ang mga ganitong activities ay malaki ang maitutulong sa iyong mental health. Kapag nabibigyan mo ng oras ang iyong sarili, nare-recharge ka, nababawasan ang iyong stress at nakakapag-isip ka pa ng mabuti. Dahil dito, nagiging payapa ang pakiramdam mo. Paalala, ang peace of mind ay nagsisimula sa loob mo. If you want peace of mind, dapat ikaw din ay pinagmumula ng kapayapaan ng mga tao na nasa paligid mo. Life is short. Do not waste your time making enemies and worrying too much. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. I-comment po ninyo kung may gusto kayong idagdag. Please subscribe para updated ka sa mga susunod pa natin na motivational videos. Maraming salamat po!